Ciao, ciao ragazzi, buongiorno. Ito yung Red Line Station, Villa San Giovanni. Dito kayo makakapila ng libreng pagkain. Pipila, pipila lang kayo. At bibigyan kayo ng mga pagkain na et cetera. Kasi nga dito, dati, nung una kong dating dito sa Milano, dito ako nakatira doon sa, sa may location na yon kung saan namimigay. Ngayon, sabi ko sa may-ari ng bahay na tinitirhan ko, sabi ko, ate, saan ba dito yung palengke? Eh, Sabado yun. Sabi niya, dyan sa labas, sabi niya yung tindahan. Sabi niya, dyan sa labas, lumabas ka, may merkato dyan. Sabi niya. Eh di, lumabas naman ako. At sabi ko, ako ngay mamimili noon at may, may nagtanong ako sa kanya kung saan pwedeng bumili ng mga prutas at mga gulay. Eh dito, pag Sabado, itong area na ito, itong parking lot na yan, yan, um, may merkato dyan. Uh, Miyerkules naman, ay, Miyerkules pala ito. Tuwing Miyerkules dito. Dito nagtitinda yan, merkato yan dito. So, Sabado kasi ngayon, so wala silang uh, tinda schedule. Ayan na, nakita mo yung bitbit ni Lola. Doon yan galing. Kaya, ayan, may mga pasta, may mga kung ano. So, da, galing doon sa bahay, doon pa, is uh, pumunta ako, lumabas nga ako. Tapos, paglabas ko, nakita ko maraming tao, pumipila. Ayun, ayun, sa dulo, nakita niyo maraming pila doon. So, nakita ko maraming pila, may tao. Kasi hindi pa ako nakapunta dito eh. Dahil yun muna yung nauna kong punta, dahil doon ako galing. Kaya nakita ko maraming pila, pumila din ako. Pero hindi ganito karami noon yung pila. Ngayon lang ito. Kung nakita na gano'n. Kasi ngayon lang din siguro nga ako nakapunta dito. O, uh, simula noon. Ayan o, nakita niyo yung mga pinadala nila. Mga ano. Ayan, pare-pareho. Tapos yan, pumila ako. Wala akong plastic na dala. Sabi ko is, eh, nandun na ako. May, tapos nakikita ko yung mga taong lumalabas. Sabi ko, bakit pare-pareho yan? Pare-pareho, oh. Pare-pareho, nakita niyo, pare-pareho. Sabi ko, bakit pare-pareho yung dala nila? Hindi ba pwedeng pumili dito kung anong gusto mong bilhin? Kung ano lang ba yung gusto nila? Yun lang ba yung ibibenta nila? Eh, sabi ko, oh, ba naman yan? Hindi pumila. Ay, nandun na ako sa pila. Eh, nakapasok na ako doon. Sabi sa akin, may plastic ka? Yung sakay ko daw. Okay, ito, wala itong dalang plastic. Ano kaya, buhat-buhat niya. Ito, may plastic ka? Sabi niya sa akin, wala. Eh di yun. Eh hindi niya naman ako binigyan dahil wala akong plastic. Ayan o. Kailangan mong may karelo, kailangan mong may basket para bibigyan ka. Kasi pag wala kang plastic, hindi ka nila bibigyan. Ayun nga yung isa, uh, buhat-buhat niya, yakat yan. Uh, ano yan dyan? Mga pinamimigay, may expired ngayong araw o may expired ng mga isang linggo pa, na ano, mga tinapay yon. Kaya, Doon sa location natin na pinagdadamsteran, eh, ganun din yun. Dito yun, doon yun galing, may mga negosyo, supermarket na malapit nang ma-expired o pa-expired niya. Dito nila ah, binibigay sa sa komune na ito. Parang barangay yan eh. Yan, yan, yung mga, mga ayuda. Pumila lang kayo dyan para magkaroon kayo ng ayuda. Yan, mga tinapay, yun nga, mga chocolate binibigay nila doon. Ayun, ayun o, si ate, o, dala-dala niya na sa kanyang bag. Ayan. So, libre yan dito sa Milan. Merong pwesto dito na pwede kayo makalibre ng pagkain. Pipila lang kayo. Umaga. Umaga lang ito nag-uumpisa eh. Sa umaga lang sila namimigay. Maghapon wala na. Ayan, dito ako dati nakatira sa Via Galeno. At saka yun yung bahay namin. Yun sa may motor na yun. So yan, paglabas ko nga dito, yan, di ka. Nakita ko na paglabas ko dito, ayan, nakita ko na yung pila ng tao. <laughs> Pumila rin ako. Ay, nako. Yan yung bahay namin dati. Yung bahay ko dati na dito ako sa Italia nakatira. Unang-unang kong tinirhan dito sa Italia is Via Galeno number seventeen. Ayan. Yan yung gate na yan. Yan, yan, yan. Yan, may mga mug pa yan siya. At saka yan, oh, sa likod lang nga namin, oh. Yan yung building namin noon. Yan yung nagbibigay ng mga pagkain na libre. Oo, wala. May mga kasamahan din ako noon na wala pa silang trabaho dyan. Pumipila sila dyan. Yung mga pinamimigay nila is sari-sari, may mga basta araw-araw, may mga gatas, tinapay, o, di ba? Nakikita nyo marami din dito. So, ayan ragazzi, sa mga kababayan natin dyan. Pero may, yun nga, may mga Pilipino din ako nakita kanina na pumipila. Sayang din nga naman eh. Kung nandito ka lang din naman sa area na ito. Oh, ayan na yung sasakyan ko. Ayan na yung sasakyan ko. Nalampasan na ako. So, okay. Dito kasi yan liliko. Yan. Dito yan liliko sa bahay namin sila pamilya. Yun. So, ayan ragazzi. Viale Monza ito eh. Yan. Viale Monza. Ayan yung Galeno. Ayan. Yan sina ah, Lola. O, dala-dala na nila. May basket na silang dala-dala. O silang mag-asawa. O, di ba? Kung ilan kayo sa inyo, pumila kayo. Meron din doon sa, marami ito eh. Na mga part-part ng Milan, meron din doon sa may. Kanyan, Certosa. Balikatan naman yun. Mga Pilipino din doon meron. Ayan. Tapos may mga nagda-dumpster din sa mga basurahan, mga yung sa mga simbahan, may mga ano rin sila, grupo na binibigay din nila yung mga pinupulot nila, ng mga prutas at gulay sa mga ganyan. Maswerte tayo at meron tayo, malapit tayo sa merkado at malapit tayo sa basurahan na ating pinupulutan. Eh, siya ragazzi, va bene, ciao ciao, grazie for watching. Yan din, ano din yan supermarket. Yan.
Oh, dumadayo pa talaga yung iba. Ah, sakay sila ng, ng bus, uh, autobus, at saka meron ding metro. Malapit lang siya sa metro eh. Kaya maganda din na siya. Uh, accessible naman siya sa mga transpo. Okay, ay siya. Ragazzi, ciao ciao ciao. At uh, uwi na tayo. May bus din doon. Uh, number eighty-one at saka fifty-one dito yung, yung nadaan na autobus. Okay, ciao ciao.